Hey yo, what's up mga ka-shut up? Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, pupunta tayo sa manggahan para mag-harvest. Baka maunahan pa tayo ng mga magnanakaw. Kaya ngayon, akyatin ko. Tingnan ko lang kung kaya ko pang umakyat ng mangga. Kasi medyo may takot na ako umakyat sa ano eh, mga matataas. Medyo mahina ng tuhod kaya nanginginig na. So abangan nyo mga ka-shut up kung saan ako mangunguha ng mangga. Okay, hanggang dito na muna. Shut up! Kunin natin, may mga pangilan-ngilan na bunga. Ayun. Kasi iba may matataas. Yun na, ginagamitan na ng sigpaw. Ah. Yan. eighty per kilo lang. Ayan oh. eighty per kilo.
Itong malapit ito, yan oh.
Yan, kahit pa isa-isa lang.
Oo, kahit pa isa-isa lang, yun naman ito.
Oo, kasi baka malaglag din eh.
Titiyaga niya.
Whoop.
Kahapon nakita ko yung may dalang sipaw, mahaba, mahaba pa dyan.
Eh baka sa saan nanguha?
Diyos, ay baba dyan. Eh, pag nakita yun, ipapakunin niya. Kunin man niya rin ang dulo, hindi bala, hindi siya makakayot niya.
Mga hinog na. Pangalay.
No, bagay kayo pagkakapahinga.
Sabi tatay maraming laglag.
Ayun, napakarami pa sa itaas. Hmm. Kaya ng panungkit na mas mahaba. Nga, ikaw nga.
Hindi na kukunin.
Ayun, yung pinakamaliit. Ayan, nakakalahating sako na tayo. Sana makatatlong sako. Wow, dami sa taas. Hindi abot ng sigpaw eh. Oh, nakatatlong sako na po tayo. Hindi na natin inakyat kasi mayroon tayong sigpaw eh. Ang kagandahan lang nitong mangga na ito ay natural, walang halong kemikal. Ito'y hindi na spray. Ah, kusang ano ito, kusang bunga. Yun oh. O, tatlo. Magkano ba presyuhan? eighty per kilo. O, order na kayo. Habang meron pa. Pag may tinanim, may aanihin. May aanihin ang magnanakaw. Tira, tira. Pa tayo.
There's nobody else.